Dalag na, ano? Ah. Ayan ko yan. Ayan po, oh, dalag, oh. Unang kuryente dito sa may highway po yan, sa highway. <laughs> Dali, no? Nakachamba ng dalag, eh, no?
Unat na unat eh.
Mauunat yung dalag, eh, no? Tangin. Tumataas na. Yan! Ayun, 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 ayun! <laughs> Ayun, oh, dami! Lalapad ng gurami, ah. Ay, ba, ayun, ayun, buso, ayun, ayun. Ayun, ayun, ayun. Oh, ayun, oh. Dito, andito, andito. <laughs> Ayun, oh. Gurami, ano. Andyan, oh. Ayan, sa may ano na yun.
Ilang tilapia ngayon, dati dati.
Ah, po.
Dapat.
Ayan, lapad ng gurami. <laughs>
Laki na nga gurami.
Ah.
Parang itatapon niya pag pinakita ng bata.
Ah, malutong yan. Sarap yan. Ah. Daming gurami, no. Ayan, oh.
Siguro ka boss ito.
Hmm? Oh. Maagos ang bunso.
Kailangan niya, shoot lang shoot dyan.
Ah.
Ang isda.
Kaya marami isda dito, bunso, ano?
Hindi naman natuto yun.
Ha?
Pag may nagagawis ng pugulit niya.
Kahapon ba naghugas?
Ay, ay,
Ano? Ba? Nag-ground pa. <laughs>
bakit nakakapangin?
Tumutuntong na sa bato, ano? Ay! Sa may ilalim pa ng tulay, oh. Ano, no? <laughs> Kikiraan po. Oh, daming bahay ng putakte. Daming bahay, oh. Ang putakte, oh. Ayan, dito po kami sa may ilalim ng tulay. Ayan, oh. Tulay na maliit. Naku, nakakapal ng tilapia dyan, oh, namimingwit kami rito dati.
Ayun.
Hmm.
Laki.
Nagulat naman ako.
Una ta. Oh.
Nautot pa sa sakit ah.
<laughs>
Nautot pa.
Asan igat?
Ara, yan.
Ay, igat nga. Igat pa. Asan?
Diyan, ayan.
Wala na.
Nakaibabaw lang.
Hmm?
Papaibabaw.
Nawala. Wala.
Andyan, nakaibabaw lang. Medyo maliit lang.
Ah, buhay na yan. Hindi ko hindi ko maano. Wala rin ah. Umuusok yung ano ah. Ayun oh, tilapia ah. Ayun oh. Ay, lukaok ba?
Luka ako lang.
Laki ng lukaok ano.
Ano ba mo sa
Ha? Hindi, pag natatama sa ano, bato.
Yung
Ay, hipon oh. Laki. <laughs> Wala pa. Ayun, ayun, ayun.
Yung nga pa sa T V ng baterya natin yan.
Iba nga. Hindi na raw lobot eh, no? Wala yata rito, ano. Papatubig na sila. Last na, last na patubig na yan, ano. Nandiyan na yan. Kupot na yan. Wala nang, ano. Wala man lang naligaw ah. Tara.
Basta din.